Yan, good morning guys. Heto, viral si Kuya Allen, pamangkin ko.
Pwede magtanong? May nagigitara po sa inyo?
Tingnan niyo.
Ay, wala. Nagigitara po kayo? Hello guys, nandito tayo ulit sa MOA. Maghanap ulit tayo ng marunong magitara. Tara. Guys, pwede kayo matanong? May nagigitara sa inyo? Nagigitara ka?
Bakit po?
Ayan guys, ano pangalan mo?
Allen po.
Allen, anong year ka na?
Second year.
Okay, so ilang taon ka na nagigitara, pre?
Since grade 5, pre.
Tagal na, no? Ano mga mostly tinutugtog mo, like genre?
Ano? Kahit ano. Kailangan mong malaman kung kailan ka kailangan.
Sarap ng boses.
Parang di na naranasan. Ikaw lang ang ipaglaban. Bakit ka lagi sinasabi iyong sarili para sa iba? Naghahangad sa taong di babalik. Subukan niyo rin magpahinga. Halika na, di kailangan pilitin dahil para sa di ka'y mapagkait.
Yun, no? Ang galing mo, guys. So, dito ka lang muna. Sa tingin mo, magkano yung ganyang gitara?
Ano na Ganito? Ganito rin gitara ko eh.
Oh, magkano yung ganyan?
3K.
Yun, tama si Kuys. Sa mga beginner ba, marirecommend mo yung ganyan?
Ako marirecommend ko to.
Oh, no. Yun. So, ayan guys. Kung gusto niyan, check out nyo na yan.
Sa mga naghahanap ng instrument, search nyo lang, ano, PDG Music. Tsaka follow nyo na rin si Quiston, mamimigay ng gitara yan.
Okay. So, ayan guys, follow nyo ako ah. Naka PDG Music. So, syempre, nakapag-participate si Kuya. Syempre, bibigyan natin ng prize. Guys, ayan oh, pagkain mo ko.
Uy, thank you, tol.
Ayan. Ayan. Baka may gusto kayo shoutout.
Follow nyo to, pre. Shoutout sa mga tropa ko.
Ayan. So, pwede magtanong?